Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan na. Ano ang tatlong dahilan na bakit may isang lalaki na pumapatol sa isang babae kahit na meron na itong asawa? Ang una, mga kasawi, is gusto niyang makatikim ng ibang babae. Kasi may mga kalalakihan na kahit na alam na nila na talagang meron ng asawa ang isang babae, lalo kapag ka nakikita nila ang isang babae na nagpapakita sa kanila ng motibo, ay talagang tinitake advantage na nila ito na makuha ang isang babae para matikman niya ito. Kasi may mga mindset na gano'n ang mga kalalakihan na talagang hindi na nila naiisip kung ano ang magiging kahinatnan ng ginagawa. Bagkos ang ginagawa nila ay talagang eto yung kanilang target, matikman ang isang babae na meron na itong asawa. Ayan yung ating una na dahilan. Ang pangalawa, mga kasawi, is natukso. Laging sinasabi ng mga kalalakihan na lalaki lang ako, na talaga kapag ka ang palay na ang lumalapit, syempre mga lalaki ay hindi pa ba ito tutukain? Kumbaga in short, kapag ka ang isang babae nagpapakita ito ng motibo na feeling niya mararamdaman ng isang lalaki na talaga ay may gusto ito sa akin yung isang babae na ito. So ang ending, kahit na alam niya na may asawa ang isang babae, pinapatulan pa rin talaga niya. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi sasabihin niya lang na, ay natukso lang ako, tao lang ako na marunong din akong matukso. Kasi nga, si Eva na ang lumapit, hindi pa ba papatulan ni Adan? Kapag ka ganito yung mga senaryo, yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag once na sila ay natutukso sa isang babae na taken na, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dahilan. Pangatlo, mga kasawi, is pampalipas oras. Ito ang pinakamasakit sa parte bilang babae kapag ka ikaw ay pampalipas oras lang ng mga kalalakihan. Kumbaga, dadatnang panawan ka lang kapag ka kailangan ka nila. Pero kapag ka hindi ka kailangan, aalisan ka na naman. Kapag ka ikaw ay gusto niya makipaghana-hana, ay pupuntahan ka na naman niya. Kapag ka ayaw na naman niya, ay aalisan ka na naman niya. Ganito yung mga kalalakihan kapag ang mindset nila ay pampalipas oras lang. Yun, naboboring sila sa kanilang buhay, naboboring sila sa pang-araw-araw. So ang ending ay gusto nila na makiapid sa isang babae na may asawa na para lang wala itong matatawag na pangmatagalang relasyon. So ang para sa kanya ay pampalipas oras lang niya. Kapag ka may gusto siyang gawin, ay gagawin niya lang. Hindi ito nakakaramdam ng pagmamahal kasi may mga kalalakihan talaga na kahit hindi nila mahal ang isang babae ay nakikipaghana-hana ito para sa kanila. Kasi nga, 'di ba, simple lang, sabi nga nila, kahit di nila mahal ang isang babae ay tumatayo talaga yung kanila. Hindi sila nakakatimpi ng kanilang tukso sa sarili nila. Bagkos kung ano ang nararamdaman nila ay ginagawa talaga nila, mga kasawi. Po ang ating pangatlo na dahilan. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi, sa mga kalalakihan na pumapatol sa meron ng asawa na mga kababaihan. Mag-iingat po kayo kasi bandang huli Ay pagbabayaran nyo rin po ito sa minsan, baka mamaya kapag ka nagkaroon ka ng isang relasyon or asawa, ay mangyayari din ito sa'yo na ikaw din yung iiputan ng iyong asawa dahil ginawa mo rin ito sa ibang lalaki na nasinaktan mo din siya. Kumbaga nakiapid ka rin sa isang babae. Kaya kung ayaw mong gawin sa'yo, ay huwag mo din gawin sa iba. Simple lang, para naman tahimik ang buhay mo. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para update kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.